Nagpapalit siya, wala siyang barya.
Nasa Starbucks. Si Mariel, si Nicole, si Kate.
Asan si Day?
Nasa school pa kasi sila kanina.
Naku, walang barya si ate. Sayang yung customer mo, te.
Eh, di, kuha na tayo ng paninda niya, tapos alis na tayo.
Wow, kawawa naman. Baka wala pa yung benta, kaya walang pansukli.
Ayan, ayan. Si
Saan na? Ayan na pala. Guys, so may bisita tayo. Ito, fresh from Oman. Nakalimutan ko mag-vlog kanina. Kain muna kami. Bagong dating, ito yung aming foods. Ano ba to? Ano, mukhang masarap. Lechong manok. Tapos to. Uy, parang masarap to, oh. Tikman natin.
Masarap yung mami.
Ang dami palagi.
Ubusin mo yan.
Masarap. Masarap. Kain kami, ha. May atsara dito. Tikman niyo yung lomi, ang sarap. Hindi, gusto ko yung lomi, ano, yung higupin.
Baka mahina yung signal.
Hayaan mo lang siya. Kakain lang tayo. Oo. Nak, ang sarap na.
Nak.
Parang
Saan na yung manok mo?
Ito, oh.
Di, yung sa kawali.
Ayun na, nandiyan na, sinama ko na rin kasi parehas naman silang manok, magkamukha. Kain.
Sarap.
Kabayo yata yung nakalagay dito. No? Ang dami pala, dapat isa lang.
Alam mo, kahit kalabaw pa yan.
Oh. Ano ba naman kasi yan?
Man, 24 hours yan.
Nagsalubong
yung nakita namin, ano na yan, lomihan na yan. 24 hours siya bukas. Tapos ano lang yan, guys. 40 pesos lang siya, ang dami.
Anong kabayo?
Ano daw yan, kabayo? Kabayo nga. Di ba no, sabi? Kabayo nga.
Ano mo maniwala?
Ba? Kain muna kami, ha?
Masarap na.
Binito naman kanina, magsaan pa kaya to?
Ice liquor.
Tabang ng sniper.
Dinner?
Kumain, Papa.
Chicken. Chicken, grilled chicken and soup.
Ayan na nga mga palalabs. Kausap niya ang kanyang habibi. <laughs> Eh, habibi. Meron siyang habibi.
Nandito naman yung lahat ng
Naiwanan. <laughs> Naiwanan niya yung kanyang habibi, kaya ayan. Ang tawag dyan, long distance, ano, LDR. LDR <laughs> sila kaya habibi. <laughs> Bisa natutulog na. Bisa natutulog na. Nagyaya pang magkape. So, ayan. <laughs> Dapat kami ay tulog na, kaso nagaya silang magkape. Punta kami dito sa McDo. Kasi to, yan o, BFF ko na yan. Marami naman nabibili pagkain dito. Ang McDo kasi ay 24 hours. Ang McDo dito ay 24 hours. So, yan. Do muna kami. Pero bibili namin dito sa McDo, kape lang. <laughs> Ang dahil sa kape, pwede namang magtimpla ng kape o kumain ng kape. Oh, guys, ang mga tao dito hindi natutulog, oh. Buhay na buhay pa rin yung lugar namin, oh. Dami pa rin tao. Labas na kami. Tik sa kape.
Oo, mga tanga tumawid.
Ah.
<laughs>
Ang dahil sa kape, nag-McDo.
Ma, wag kang pa-video-video ha.
Dapat tulog na, kaso ang humistop sa gitna. Ano yan? <laughs>
Hindi siya nakatingin sa taas.
Ah, sige, sige, magtalo kayo.
Stop na kita.
<laughs> Ah, di ba guys? Oh. Sa kanila kasi, yung sasakyan ang natawid. <laughs> Aray. <laughs> Yan ang mga adik sa kape.
Samantalang noon, Clara, nagpapatintero lang tayo sa ano.
Oo, no? Kung wala tayong magawa.
Eh ngayon, tanga-tanga na.
Hindi, nagkakape din tayo nun, pero yung kanaw-kanaw lang. <laughs> Mga adik din naman kami sa kape, pero kanaw-kanaw lang. Yun, nahulog. <laughs> Nahulog yun lang.
Bago ano?
Nako, madumi na yan, kuya. <laughs> Okay, so hating gabi na. Pakalat-kalat pa kami dito sa Pasay. Dahil may adik dito sa kape, ayan si Madam. <laughs>
<laughs> Napicturan ka namin kanina. Ay, bastos ka, Clara.
Si Madam Damin.
Huwag mo yan ipopost.
Ang ganda ng post mo doon sa counter, oh. Naghihintay si Madam ng kape. <laughs> May kape naman tinitimpla. Ewan ko kay Madam.
Asan na yung pares? Oh. Huwag kayo magpares kasi gabi na. Baka hindi kayo makatulog, kayo matutunawan. Pero mo guys, gabi na gusto pa nilang magpares.
Gabi-gabi magpapares.
Ayun. Alam mo, magpares ka sa tanghali. <laughs> Dahil pa naman parisan dito.
Bukas na yung palengke.
Hindi nakapasok si Ashley bukas.
Kasalanan ni Tita Agnes. Kaya hindi nakapasok kasi kami palengke dito, guys, bukas na oh.
Hindi yan.
Tatagtad na sila.
Nagtatagtag na sila ng ano.
Ah.
Hey!
Tawag na tayo magpare.
Huwag na kayo magpares kasi baka hindi kayo makatulog.
Hindi, hindi na.
Oh, yan, nandito na kami guys sa shop uli.
Yan si Madam.
Gusto tumawa, tumawa na. <laughs> Ito po, coffee to sa hating gabi, hindi sa umaga.
Hindi ito.
Para makatulog daw.
Diba?
Papatulog pa pagising ko.
Coffee tayo guys. Pampagising. Oh, kulot, kumain ka na.
Oo.
Dapat tulog na kami. Kasi kaya lang, etong si Madam, anong flavor nito?
Uy, sa inyo to. Coffee creamer.
Choco yung sa akin.
Wala at pareho ba?
Ha?
Magkaiba yata.
Oo, choco yung sa akin.
Paano mo malalaman na choco at hindi choco?
Coffee creamer, coffee creamer. Ay, iisa lahat. Coffee creamer lahat.
Ano ba kaibahan?
Eh, walang apay.
Ito oh, tinan mo to oh.
Parehas eh.
May chocolate.
Choco to, diba? Choco to sa akin eh. Buksan mo yan.
Eh, yung kay, ano, Roman.
Ano ba pinili mo choco rin sa'yo?
Hindi, chocolate.
Ako kahit ano dyan eh.
Bakit chocolate?
Basta may kape, okay na yan.
Ayun, kape!
Oh, yan ang sa'yo. Ba't ang daming coffee creamer?
Oh, sa'yo to naman.
Sa lahat. Lalagay yan dyan.
Chocolate yan.
Oh.
Oh, hindi na nga. Timpla na to sa akin kasi chocolate to. Ewan ko ba't ang daming sinobrahan.
Sa akin, ay black.
Nakala yata kape lahat ni.
Ay black ko.
Oh, tatlo yung coffee creamer mo. Sawa ka.
Hindi ako nag... <laughs> Tingnan mo itsura ko dyan. <laughs> Gago talaga si Clara.
Sorry guys. <laughs> Bad kami. Kayo makikinig sa amin ah.
<laughs>
Wala kayong naririnig. Ah.
Panghalo mo dyan, no?
Matapon yung kape ko, be.
Bakit may...
Be, matapon yung kape ko. O, kakain kami. Diyan lang kayo.
Ito naman sa sariling buhay.
Mama, i-short mo na yung ano, kape na yan.
Delete mo yung picture mo kay mama.
Teka lang, teka lang, teka lang. Hello, mga lalabs! Continuous tayo sa ating vlog. Yun na nga. Another day na to kasi medyo busy ako kahapon kasi marami tayong bisita. Unang dumating yung kapatid ko. Pag uwi ng kapatid ko, dumating naman itong kaibigan ko. Matagal ko na kaibigan to. My long, long, long lost friend. Galing siya ng Oman. Tapos, pumasyal nga siya rito.
Kaya hindi ako masyado nakakapag-vlog. Update ko lang sa aking ginagawa. Ito nga pala yung ginagawa ko. Ferrari to. Natapos ko na siya actually, yung mga, natahi ko na yung upuan. Ito na lang siya, headrest na lang yung aking gagawin. After nito, samahan ko siya kasi gusto nung kaibigan ko na mamalengke. Pinagluluto ko siya ng gulay. <laughs> Kasi uwi na rin ito mamaya. <clears throat> Uwi na rin siya mamaya. Kaya ngayon nga kagabi nga gabi na. Gusto niya pang magkape. Lumabas kami kagabi, gabi na. Pumunta kami doon. Eh dito naman maraming 24 hours na tindahan. Pumunta kami McDo. Nagkape kami. <clears throat> Ay medyo puyat kami pero okay lang, masaya naman. Kasi matagal ko na siyang di nakita. Mga ano ko to, kaibigan ko to, mga teenager pa ako, gano'n. Talagang malalim na yung pinagsamahan namin. So, yun nga. Mamaya, naligo pa kami kami palengke. So, habang naliligo siya, tapusin ko muna itong ano, headrest ng Ferrari. Tapos mamaya update ko kayo kasi alam ko deliver siya ngayon. Headrest na lang to at saka yung kisame. O, babay muna mga lalabs. So, itong aking bisitang si Madam, ayan, nagluluto! <laughs> Akalain nyo, pinuyat niya kagabi sa kape. Ating gabi. O ngayon, magluto ka dyan, Madam. Maglulutuin natin siya ng ampalaya. Kasi hindi na kami nakakapag-gulay. Wala kami masyadong ganap. O, malinis ang aming shop kasi wala na namang gawa. Waiting. Ito lang ang ginawa namin. Ferrari to eh. Pag natapos yan eh, papakita ko yan sa inyo pag nabuo na. Diba? O, nakasubsob na ganyan. No? Kala nyo madaling gumawa, mag-assemble ng sasakyan. Ganyan yan. Halos halikan mo na yung ano, upuan. <laughs> Halos halikan mo na. Ganyan kahirap, oh. Oh my God. Ah, binubutasan mo? May butones ba yan dyan?
Hindi. Yung kinuha ko yung mga luma, ang luma yung mga butones din.
Ano ba? Ah, ibabalik yon?
Tutusok lang naman.
Ah, para saan ba yan? Design lang? O nakalock din dyan?
Hindi. Ino-lock niya rito sa buak sa dito.
Ah, okay. Nag-interview tayo. Na-interview natin si John Ross Whitey. Habang si Madam Damin ay nagluluto na ampalaya. Hindi kilaw nga lang yan, ge eh. At naluto na nga ni Madam ang aming ulam. Yan, ampalaya, guys. Diba, oh, ang sarap. Tapos yung ano, yan, daing niya na minarinate. Pero si Madam, inaantok na, guys. Tingnan nyo.
Lara!
Inaantok na siya. Inaantok na si Madam. Tapos syempre, ano pang gagawin dyan? Di attack na yan. <laughs> Si John Ross Whitey, hindi pa tapos. Ay, ito nga pala guys, update sa aming gawa. Ayan na siya. Pero ito ano pa to. Yun yung pansinin yung mga nakikita nyo mga ano dyan. Ayusin pa yan. May mekos-mekos pa yan ni John Ross. <laughs> Hindi pa yan tapos na no. Ayusin pa yan, mawawala pa yan. Itong mga to. Yung mga yan nakita nyo, mawawala pa lahat yan. Kasi kapipit niya pa lang. Pero hindi ko alam kung i-deliver yan mamaya. At ayun na nga mga guys, kami ay lalayas ngayon. Ang aking ano, kambal. Kambal sa damit. <laughs> Uwi na yung bisita ko. Tapos, nadaanan na namin yung aking Junakis. Uwi na yung aking visitors. Siguro magkikita kami mga after <laughs> January! January, magkikita kami kasi dadating yung isa naming friend. Then, oh? Ah, ala ko sila eh. Kaya, patagal-tagal pa ulit kami mga magkikita-kita. Yung aming gawa hindi pa tapos. Ano pa? Tinatapos pa ni John Ross. Di ko alam kung i-deliver nila yun ngayon. Oh. Mag-end na lang tayo ng ano natin, vlog natin dito. Dito na ako mag-end ng aking vlog. Thank you for watching. Subscribe to my channel. See you on my next vlog. Bye-bye.